Hi everyone! Good morning! I'm back! This is Sam Brusas and welcome back to my YouTube channel. Oh my gosh, this is it guys! Pag-uusapan natin ngayon, bawal makampante. Kung bakit, yan ang tatalakayin natin ngayon. But before anything else, hello Philippines and hello beautiful people! Mabuhay! Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na to. At syempre sa lahat naman ng mga bago nating subscribers dyan, hello po sa inyo lahat. Maraming maraming salamat guys sa pag-subscribe ninyo syempre dito sa channel ko. At syempre sa lahat naman ng makamamasam dyan na laging sumusuporta dito. Araw-araw, lagi-lagi, maraming maraming salamat guys sa inyong lahat. Syempre, usapang Miss Cosmo tayo ngayon. Alam ko lahat kayo ay excited na sa darating na Miss Cosmo. Syempre, inaabangan natin dyan si Athisa Manalo. Panalo! So yon. Ngayon pa lang talaga iniisip na ng mga Pinoy na panalo talaga ang pambato natin dito sa Miss Cosmo. Kasi nga, syempre, Athisa Manalo to. Pero ako, para sa akin, nako, Athisa Manalo, bawal makampante dahil ang mga kalaban ay naghahanda din para sa'yo. So yon, alam ng lahat ng mga kandidata dito sa Miss Cosmo, ang babanggain nila dito ay isa sa mga pinakamalakas na kandidata, si Miss Philippines. Totoo naman yon. Si Athisa Manalo talaga ang isa sa mga pinakamalakas na kandidata dito sa Miss Cosmo ngayong taon na to. Dahil nga sa profile neto, first runner-up to sa Miss International. Pagkatapos, alam nila kung ano ang kalibre ni Athisa Manalo at yung beauty talaga ni Athisa Manalo, hindi mo talaga matatawaran. So, lahat talaga ng kandidata, alam nila si Miss Philippines ang isa sa mga babanggain nilang malakas. Lalo na yung nagpunta kasi si Athisa dito sa Vietnam, nakita talaga ng lahat kung ano ang beauty na meron ito si Athisa at ano ang caliber ni Athisa. Talaga dito pa lang, nagpasiklab na talaga si Athisa sa buong mundo na sa mga makakalaban niya dito sa Miss Cosmo. At syempre, ang partida naman dyan ay paghahandaan siya ng bonggang-bongga ng mga kalaban niya. At isa na nga dito sa mga nakikita ko na dapat mag-ingat ang isang Athisa Manalo, syempre, sa pambato ng Thailand. Yes! Kasi itong pambato ng Thailand mukhang may ano talaga, determinasyon na makipagkabugan, makipagsabayan. At parang feeling ko, yes, meron siyang kakayahan na alam mo yon na wala siyang kiber kung maganda ang makakalaban niya kasi meron siyang tinatawag na complete package. Yung kumbaga, yung kumpiyansa niya sa sarili niya talagang nag-uumapaw at alam niya kung paano talaga makikipagsabayan. Dito sa napanood ko sa Miss Universe Thailand, Yes, kumpiyansa sa sarili. Ito ang kanyang baon dito sa Miss Cosmo ngayong taon na to. Kung iisipin mo, parehas lang naman sila ng narating ni Ahtisa Manalo. She is a second runner-up sa Miss Universe Thailand. Ahtisa Manalo, second runner-up din sa Miss Universe Thailand. Pero syempre magkakatalo yan sa kumpiyansa. At parang feeling ko kung kumpiyansa ang baon, nako, punong-puno neto si Thailand. Yung alam mo yon, yung parang talagang ano siya, fighter. So, yon. So, ito nga, nung nakaraang araw, nagpasabog na siya sa social media ng kanyang eksena at talagang sinasabi niya, see you Vietnam. <laughs> O, di ba? So, yon. So, excited to. Dahil exciting to dahil ito ay talagang bardagulan ng mga Diyosahan. O, di ba? So, yon. At syempre, hindi lang itong pambato ng Thailand ang kailangan paghandaan ni Ahtisa Manalo na naghahanda para kay ano sa laban niya dito sa Miss Cosmo. I think ito din si Cambodia. Medyo lumilevel din talaga yung beauty niya na alam mo yon na iba din ang ino-offer. Kaya lang kasi kumpiyansa lang ako sa pambato natin. Syempre ibang level na si Ahtisa Manalo kung ikukumpara dito kay ano, kay Miss Cambodia. At saka marami na rin naman pinataob si Ahtisa Manalo sa laban niya sa beauty pageant, lalo na sa international pageant. Kumbaga nagawa niya nga sa Miss International mag first runner-up. So ibig sabihin kaya niyang manalo dito. Medyo mabigat lang yung pressure talaga kay Ahtisa kasi syempre ano siya eh, kumbaga parang dapat dito manalo na ako. Ganon ang eksena. Plus, syempre, tumataginting na papremyo. Kumbaga, parang kung iisipin mo, medyo talagang mabigat talaga <laughs> yung pressure na mararamdaman mo, di ba? Kasi nandoon na. Pero mas gusto ko na dapat i-enjoy lang ni Ahtisa. Huwag siya magpadala doon sa, yung alam mo yon, yung parang gigil na gigil siya, na gusto ko tong makuha, pasabog lagi. Dapat dumating siya sa punto na ini-enjoy niya lang yung pageant. Huwag masyadong, alam mo yun, yung parang, the more kasi na nanggigigil ka, the more lumalayo yung corona eh. So, dapat nandoon ka lang sa sistema na laban lang, ipakita mo lang yung sarili mo at kung ano yung kakayahan na pwede mo talagang isabog dito sa laban mo sa Cosmo, di ba? So, sabi ko nga, paghandaan niya rin yung mga makakalaban niya, huwag makampante kasi syempre katulad to si Cambodia, maganda din, di ba? At talagang masasabi ko na may ibubuga din yung beauty niya. Pero kasi sabi ko nga, kung kumpiyansa ang pag-uusapan, I think si Ahtisa Manalo professional na dito dahil sa experience niya, sa maraming beses na siyang sumali ng national pageant sa bansa natin, and then ayun nga, napadala na sa Miss International. So yon. Kaya parang feeling ko okay lang yan. But wag lang makampante. Kailangan lang syempre na may preparasyon din na ginagawa. So ngayon, nakikita ko naman na talagang pinaghahandaan na ni Ahtisa Manalo yung kanyang pasarela. So talagang focus na siya doon. Tapos nakita ko din na Na talagang pumunta na siya at nakipag-collab na siya kung sino man designer na gagamitin niya para dito sa laban niya. So siguro naman yung styling niya, ayun pa rin yung magiging styling niya yung pumunta siya dito sa Vietnam. Kaya excited ako for Ahtisa talaga. Sobrang nandoon na ako sa ano kaya ipapakita ni Ahtisa laban talaga, no? So yan! Kaya good luck sa Pilipinas. So sabi ko nga sana maiuwi nga ni Athisa Manalo ang corona ng Miss Cosmo ngayon taon na to. Kasi parang feeling ko deserve naman niya. Diba? So yon. At syempre, hindi lang si Ahtisa, hindi lang si Cambodia at saka si Thailand ang nakikita ko din. Malakas din syempre si Malaysia, no? Iba din talaga yung pinapasabog ngayon ni Malaysia. Talaga yung styling niya, pak! Bumongga ng todo-todo. Tapos nandiyan din, talagang mabigat din to si Indonesia. Lalo na si Indonesia ngayon, di ba? Ang goal nila makuha nga ang mga corona. So, ayun, nagkamali na sila dito sa Miss Charm. Medyo parang nalihis yung laban nila. So ngayon, sa Cosmo ngayon sila tututok. Kaya medyo dapat si Ahtisa paghandaan niya rin to. Kaya lang siguro naman nagkaharap na silang dalawa, <laughs> di ba? Isa din sa mga nakikita ko syempre na dapat paghandaan ni Ahtisa, syempre ang pambato ng Vietnam. Aminin naman natin, home court yon. For sure gagawa ng eksena yan, di ba? So yon. At syempre, yung mga Miss Cosmo sa ibang bansa. Si Honduras, medyo ume-eksena din talaga ng bonggang-bongga. Nakikita ko sa social media, lagi din may pasabog, lagi din talaga may mga paandar. Sabi ko nga, grabe, no? So, kailangan talaga papansin. Pero syempre, naniniwala pa rin ako na iba pa rin ang kalibre ng isang Athisa Manalo. Dahil siguro yung sincerity, yung heart ni Ahtisa, ayan yung mga magdadala sa kanya dyan na para manalo eh. Yung kumbaga yung lalim ng pagkatao ng isang Athisa Manalo plus nandoon yung experience niya, di ba? So, businesswoman pa to si Ahtisa. So, maganda talaga yung profile at pwede talaga tong ipagmalaki ng Miss Cosmo kung siya ang ipapanalo. Plus, nandoon, kung ako sa Cosmo, dapat maging wise din sila. Kasi syempre, iba din yung magiging ingay, di ba? Kapag kinuha mo kagad si Miss Philippines at nandoon na, Diyos ko, <laughs> talagang mag-iingay talaga yan sa buong mundo. Pero kasi isa pa sa mga iniisip ko, possible din na maging first runner-up tayo. Kasi, sa totoo lang, pag yung mga kandidata natin pinapadala sa Vietnam, Nagpa-first runner-up sila. Andiyan na si Felizarta, di ba? Sa Miss Tourism, first runner-up tayo. Sa Miss Earth, <laughs> di ba? Sa Vietnam din yan. So, sabi ko nga, sana naman this time, sa pagkakataon na to, title naman sana ang maiuwi natin ngayong taon na to. So, yun. So, tingnan natin guys, kasi syempre, maaga pa naman. So, ando doon pa lang tayo, papunta pa lang tayo sa exciting moment. So, i-enjoy muna natin yung paghahanda nila. Malay mo naman, di ba, sa atin mapunta ang corona. So, good luck talaga kay Athisa Manalo at sana masungkit talaga yung corona. So, yan. Kayo ba guys? Ano guys ang tingin ninyo? Ano nga ba ang mga dapat paghandaan ni Athisa Manalo sa laban niya dito sa Miss Cosmo? Ako yung Q&A niya. So, ako para sa akin kasi minsan naaalarma kasi siya. Actually, magaling naman si Athisa Manalo sumagot. Kaya lang nandoon na parang rehearse na rehearse yung dating. Yung alam mo yun, may nakaprogram sa kanya. So, dapat medyo ma-relax lang niya yung sarili niya para maibigay niya yung 100% na thought na gusto niyang ibato doon sa Q&A. So, yon. Plus, nandoon na huwag siya masyadong magigigil na gigil. Dapat enjoy lang yung laban. Kasi the more na nagigigil ka, the more na pasabog ka, the more may paandar ka, ang magiging eksena mo parang at ending na pupunta sa wala eh. So, dapat talaga nandoon ka lang sa tema na ilaro mo lang, ilaro mo lang. Kung kinakailangan magpasabog sa eksenang to, pasabog ka. At kung kinakailangan tumahimik ka muna dito, tahimik ka lang. Sabi nga gano'n, dapat alam mo kung kailan ka makikipagbardagulan. Hindi yung parang buhos ka lang ng buhos, sabog ka lang ng sabog, then ang ending naubusan ka pala ng granada sa dulo ng competition. So, yon. Sa evening gown naman, maraming nagsasabi, nako sana hindi na si Michael Cinco. So, ako naman, okay lang naman si Michael Cinco ang kanyang maging designer kasi ito talaga yung designer niya. Pero sana magawan ni Michael Cinco talaga yung masasabi mo, this is it na. Di ba? Yung winner na to. So actually, yung gown naman na ginagawa ni Michael Cinco, pumapalo naman kasi nakakarating naman siya ng top 5. So maloka ka kapag hindi siya nakarating ng top 5. For sure, mapaghahandaan niya ng team ni Athisa ng bonggang-bongga ngayon taon na to sa laban niya sa Cosmo. Diba? So, yon kayo guys, ano guys ang masasabi ninyo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon? I-comment below mo yan para at least malaman ko naman kung ano naman ang chika mo dito sa mga tinatalakay natin ngayon. So, yun guys, syempre maraming salamat sa inyong lahat sa suporta at pagmamahal na binibigay ninyo dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakaka-subscribe dyan, Please don't forget to click like and subscribe my channel. At i-click nyo na rin po ang notification bell para updated kayo sa aking mga chika. Sabi ng ganon, always keep smiling and always think positive lang. Walang imposible guys sa itaas, magtiwala lang tayo sa kanya. Kaya guys, hanggang dito na lang. Hanggang sa muli nating chikahan. See you tomorrow. Thank you guys.